Yung mga idol, ito na. Ito yung laman ng GCash account ko, 2,956.34. Yung naipasok kagabi dito, 2,500. Kaya ibabalik natin to ngayon.
Eh, good morning, mga idol. Kaya hinihintay ko yung tumawag sa akin kagabi na di ko kilala eh. Nagko-content kasi ako, nag ano ako sa basketball kagabi. Nagko-cover ako doon sa laro ng San Luis at sa ng Maparan. Biglang may tumawag sa akin kagabi kaya hindi ko na asikaso. Sabi ko kasi sa kanya na pagkatapos na lang ng laro, eh tawag ng tawag. Eh, mayroon daw siyang naisend sa GCash ko na 2,500, malaki yun, mga idol. Kaya siyempre eh, pinaghirapan din niya yun. Ngayon eh, tinext ko siya na tumawag siya ulit sa akin para may confirm ko kung siya ba yung may-ari. Kasi alam niyo, mga idol, hindi ko naman pera yon kahit na nasa ano ko na, nasa GCash account ko. I-send ko sa kanya yun pag tumawag siya, magbigay siya ng number kung anong GCash number niya na ipadala ko. Isauli ko sa kanya yun, mga idol, eh, 2,500, malaki-laking pera yun. Kawawa naman, baka kailangan din niya yung pera. Para sa akin eh, hindi ko pagkakainteresan yun kasi hindi ko pinaghirapan yun. Kaya pag mayroong mga ganun, kung mga idol, ilang beses na na mayroong pumapasok sa GCash account ko, sinasauli ko talaga kasi hindi sa akin. Ito lang, yung kagabi lang, hindi ko kagad na ano dahil siyempre, nag-ano nga kayo ng basketball tapos si hindi ko na maasikaso matapos yung laro mga alas 10 na ng gabi o alas 9 o alas 10. Siyempre nanalo, nag-happy-happy pa. Ayun, kaya ito ngayong umaga ko lang na ano sa kanya, nabasa yung nag-text niya tapos hindi ko nasagot ko lang siya kagabi ng isang beses. Pero grabe ang ingay sa loob ng gymnasium kaya hindi ko maintindihan yung sinasabi niya. Kaya yung nakita ko ngayon, yun, mayroon ng naisend na 2,500 kasi ang laman ng GCash ko 400 plus lang ata yun. Ngayon eh halos 3,000 na. Di kanya nga talaga kaya ibabalik ko talaga yun, mga idol. Eh, papakita ko sa inyo kung paano ko ibabalik sa kanya para kung baka sabihin na hindi totoo, ibabalik ko talaga. Yun lang.
Yung mga idol, ito na. Ito yung laman ng GCash account ko, 2,956.34. Yung naipasok kagabi dito, 2,500. Kaya ibabalik natin to ngayon. Ayaw mag-send.
Ayan. 250 250 383.
Okay na. Ah.
Ay, wala na.
Ayan na yung naiwan sa GCash ko. 456.34. Naisend na yung 2,500 sa account mo, idol. Yan, naibalik na.